Ang lamig. Hmm. Woo! Ganda na araw. Linggo ngayon dito mga kabe. Ang lakas ng loob ko. Nakapolo lang ako. Sarap. Yun. Labas muna tayo. Nood tayo sine. <laughs> Saka mamimili na ng wala niya. Tingnan niyo yung damit ko. Gusot-gusot. Ng plancha. Tingin na rin tayo ng plancha. Nasa labas na yung mga neighbor kids. Dahil maaraw. Linggo ngayon. Ah, uh, ganda ng mga sasakyan ng kapitbahay ah. Kailan kaya ako makakabili ng ganyan? Ano ba magandang pag-usapan ngayon? Ah, alam ko na. Palagi na lang merong nagtatanong sa akin. Okay lang daw ba kung walang N C two pag mag-a-apply sa ano, sa ibang bansa, tulad sa Canada, ganun. Ano ba yung difference? Yung N C two, ano ba yung difference ng sa slaughtering saka ng meat cutter? Ano nga ba? Dami nagtatanong. Try kong ano, try kong i- i-explain. Uh, ganda ng panahon. Kahit wala ng jacket, kaya-kaya na. Saka mainit na sa kwarto ko ngayon. Nakaano na yun, nakapatay na yung heater ko nun. Yun, slaughtering, kung ano ba, ano nun. Kung kailangan ba yun sa pag-a-apply dito. Actually, sa ano, sa akin, hindi naman required yung ano, yung N C two na yan. Pero, uh, mas maganda kung meron ka. Kasi meron silang choice para sa'yo sa pupuntahan mo. Kasi kung da, kunyari, ang a-applyan mo is ano, dito sa Canada or sa U K. Kung mas maganda, mas may ano, advantage kung marunong ka mag sa ano rin, sa slaughtering din, hindi lang sa meat cutting. Ang difference nung ano, nung meat, meat cutting saka sa ano, sa slaughtering, nandun na eh. Slaughterer ka, dun ka sa mga ano, sa mga slaughtering house. Eh yung ano, yung nag i-eviscerate ng ano, ng baboy, yung pumapatay ng baboy, tatanggal ng laman loob, ganun. Yun yung sa slaughtering. Yung sa meat cutting, usually ang mga napi, na ano diyan na Ang mga skills na yan, yung sa mga ano, pagdidebone, ganyan. Kung gusto mong makakuha ng experience na ganyan, kung meron ko sa wet market, meron sa wet market, may mga kasama ko na sa wet market. Meron din sa ano, meron din sa mga, sa mga supermarket. Apply lang kayo doon, punta lang kayo sa, kasi marami nga nagtatanong sa mga group ngayon kung saan daw ba pwedeng pumasok. Kung ako sa inyo, puntahan nyo yung malapit na supermarket sa inyo. Doon kayo mag-apply. Ganun ginawa ko nung ano eh, nung nag-pandemic kasi huminto nga ako ng ano, dalawang buwan. Galing ako sa ano, sa congressional. Pinuntahan ko lang yung sa may Pioneer. Nagtanong ako dun kung may opening sila. Yun. Tapos dun, dun ka matututo ng ano, ng mga deboning. Yung pag-debone ng ano, ng ham leg, pag-debone ng shoulder, yung mga ganun. Matututo rin kayo dun mag ano, mag-primals ng baboy. Though iba rin kasi yung mga trabaho mo rito. Yun kasi yung hinahanap ng mga ano, employer, ay ng mga agency employer. Kung marunong kayong humawak, proper handling ng knife. Ang may explain ko lang ng ano, yung sa meat cutting, kasi sa meat cutting ako eh. Tungkol sa N C two, marami akong kilala na mer-, ano, merong N C two. Mas maganda nga yung meron kayong N C two. Kasi nga, kung kunyari, ang hinahanap ng yung F M W, hinahanap nila is meat cutting saka slaughtering. Mas i-consider nila kayo kung meron kang N C two na experience. Yung ano, yung pag-i-slaughter. Mas madali yun. Yun. Tamang lakad-lakad lang ako rito eh. Nanonood lang tayo ng sine. Tapos, pag nood ng sine, tingin-tingin tayo ng ano, may pinapabili sa akin yung ano, kasama ko sa bahay, yung turmeric powder daw. Tapos, bibili rin ako ng plancha kung meron. May extra pa naman ako dito. <laughs> Na-activate ko na rin pala yung, ano, yung, yung card ko sa bangko. Try natin. Tapos, yung, yung ano nun, yung experience na kailangan, maka, maka-gain ka ng ano, ng one year experience. one to three years. Okay na okay na. Kasi, yung kasama ko, si shoutout kay Jeff Mendoza. Kasama ko sa Robina Farms yun sa, sa Robinson's Pioneer.
Ang experience niya, ano, one year mahigit lang sa Robina. Nag-apply na siya sa F M W. Ayun, ngayon nasa U K na siya. Kumikita na siya ng one hundred fifty thousand. Tapos ang ganda pa ng lugar niya. Ang lapit sa ano, ang lapit sa London. Sa Bristol siya, eh, Bristol. Sarap buhay na yun dun. Ako nag-apply din ako dun eh. Na-interview rin ako dun syempre. Pasado rin syempre ako pa. Pero mas pinili ko sa Canada. Canada number one. Pagka naka-gain ka na ng ano, experience mo, madali na mag-apply kasi sa, sa U K, nabalita yun eh. Kailangan nila ng ano, ng eight hundred na butchers. Ewan ko, wa-, wala yatang gusto mag-butcher dun sa lugar nila. I-apply na kayo. Meron kang experience. Magkaiba rin yung ano nun, yung, yung I E L T S dun. Ginagamit para sa U S, sa Canada, na I E L T S. Doon sa ano, sa U K, U K B I. Sabi nila mas mahirap pero oo, pareho lang yun eh. Mas mahal, mas mahal yun. Yung U K B I na yun. Mga tropa kong malulupit eh. Pumasa eh. Kaya nyo rin yun. Shoutout din kay ano, kay, kay Frank. Makakaalis na rin yun, U K boy na rin yun. Sa, si Frank ng Robina Farm sa ano, California Gardens. Alis na yun. Sarap maglakad. Ay, ilang minuto lang oh. Nandiyan ka na sa sinehan oh. Dito ko na tatapusin. Baka masita ako eh. Sinehan yung ano, baka mag-video ako, sabihin magre-record tayo. Sige na. Like, share, subscribe. Mga ganun. Paalam.